So, hi guys, good evening. So, ito guys, usapan to tungkol sa mali sa katotohanan at sa katotohanan sa mali. So, bakit ang daming taong hindi naintindihan yung mga ano, yung mga mabababa na katulad na natin, no? Sa totoo lang guys, hindi ko naman pinagmamayabang pero <clears throat> madami na din akong napasukan na trabaho. So, napagtanto ko yung mga mali talaga. Mali sa mga katrabaho natin, mali sa mga kahalubilo natin ba sa isang kumpanya. So, bakit ko nasabing mali sa katotohanan at katotohanan sa mali? Kumbaga, nagsama yung tama at mali, yung katotohanan sa hindi. So, bakit ganun, no? Madami na sigurong nakapansin sa inyo. Yung hindi nila alam yung hirap mo sa trabaho, hindi nila alam kung bakit mo pinasok yung trabaho. At higit sa lahat guys, alam na nga nilang nasa mababa ka, mas lalo ka pang tinatapak-tapakan. Kumbaga parang binababa nila masyado yung pagkatao mo. Hindi man lang nila maisip na kung bakit mo pinasok yung trabaho yan.
Kung bakit mo ginagawa yung trabaho niyan. Siguro guys, hindi nila maisip kasi hindi nila alam yung trabaho mo. At hindi nila, kumbaga hindi nila ma-accept yung kamalian nila. Kung isipin nila kaya, ito, isipin kaya nila na ginagawa mo lang yung trabaho mong yan dahil gusto mong kumita ng pera para sa pamilya mo. Gusto mong matulungan yung pamilya mo. Gusto mong umangat sa buhay dahil mahirap ka. At ginagawa mo yung trabahong yan para mabuhay ang pamilya mo. Sana isipin nilang ganun. Hindi yung alam na nga nilang hirap na hirap ka, alam na nga nilang nagtratrabaho ka, yung kaawa-awa ka na nga sa trabaho mo, kinakawawa ka pa. Di man lang nila maisip na kahit sabihin na lang nila sana, taong to, kahit papano nagtratrabaho, ginagawa yung trabaho. Hindi yung ginagawa mo na nga lang yung trabaho mo, tapos sila na nga yung mali, sila pa yung may ganang magalit. Alam nyo yun guys, parang ginagawa tayong, kumbaga parang ginagawa tayong parang baliwala lang. Yung linalampasan ka lang, Kumbaga kahit ginagawa mo yung trabaho, okay lang yan. Mababa lang yan. Ang alam siguro nila, oo, ito guys, mababa, mababa lang yung trabaho natin. Nasa mababa lang tayo. Pero hindi nila alam guys na ang mababang trabaho natin na yan, yan yung pinagkukunan natin ng suporta sa pamilya natin. Kaya minsan hindi ko na lang sila iniintindi, hindi ko na lang pinapansin. Kaya yun na lang guys, mag-focus na lang ako sa trabaho. Gawin ko na lang yung trabaho dahil dito nabubuhay ang pamilya ko. So yun guys, salamat sa mga nakinig, sa nanood. Please like, comment, follow sa mga bagong followers ko. Salamat. Sa mga followers ko naman, salamat din sa inyo. Sobrang thankful ako na nandyan kayo nanonood sa mga videos ko. Maraming maraming salamat. So guys, salamat. Good night and God bless to all.